Eh, hello guys, nandito na naman tayo sa mall, no? At tayo ay mag-grocery. At kapag kami nag-grocery guys ay inaagahan namin, no? Dahil dito sa mall na ito ay ito yung tagpuan o puntahan ng mga katulad namin ng mga small business guys. Mga sari-sari store, no? So, mas gusto namin dito mag-grocery kasi dito ay mura ang mga mga paninda dito guys. So, ayan, dinadamihan na namin yung mga kape, mga Kopiko, at gatas, at iba pa. So, maramihan na kami pag mag-grocery dito guys para hindi kami balik-balik, no? Ayan. So, ayan, maaga kaming pumunta dito guys dahil napakaraming mga nag-grocery dito guys. Kapag natanghalian ka ditong uh, mag-grocery ay maabutan ka ng gabi, no? So, kaya kailangan mas maaga para saktong hapon ay makauwi ka na. Mas maaga-aga ka makauwi. Kasi marami dito talaga mga customer guys. Pagka ano, mahaba ang pila dito, mahirapan kang pumila. Siya nga pala, dito kami nag-grocery dahil ano, uh, kompleto dito guys. Nandito lahat ng mga kailangan ng mga sari-sari store, no? Kailangan kasi ang ating sari-sari store guys ay kompleto ang paninda. Kasi kung kompleto ang mga paninda mo, mas maraming customer. Kasi unang-una ang isipin mga customer, pag meron sila mga kailangan ay sa'yo kaagad pupunta, no? Dahil alam nila, lahat ng kailangan nila ay meron ka. Tulad ng mga merienda guys, kung gusto nila ng mga merienda, gusto nila magmerienda, sigurado sila sarili nila na dito sila pupunta sa'yo para uh, makabili, no, ng kailangan nila. Sigurado sila sarili nila, kaya direct na sila dito guys. Hindi na sila pupunta pa sa ibang tindahan. Siya nga pala guys, sa mga customer dito, uh, galing sa mga iba't ibang bayan, dahil kilala itong mall na to na kompleto guys, kaya dito ang tagpuan ng mga mga small business, no, mga sari-sari store. Dito talaga ang puntahan guys, dahil kompleto dito guys. At mura pa dito guys, no? Uh, abot kaya ng mga katulad namin mga small business lang guys. Kilala din kasi itong uh, mall na ito guys na mura, no? Pang tindahan talaga. Pagka dito ka nag-grocery ay siguradong may kita ka, no? Ayan. Ito kasing mall na ito, naka-design talaga to na pamilihan ng mga katulad naming mga maliliit na store, no? At kumpleto dito.
Ayan, katulad nga sinabi ko kanina, dahil medyo sikat itong mall na ito dito sa amin. Ayan, kailangan mo talagang agahan pumunta dito guys para mas madali ka makalabas, no? Ayan, nakita niyo naman ang daming mga customer dito. Ito sa pagkakataon na ito ay hindi masyadong marami ang customer. Pero may time dito na maggrocery kami na talagang napakarami guys at mahirap gumalaw dahil sa dami ng mga namimili dito. Ayan. Tsambahan lang ang mga ganito, kukunti lang ang tao. Oh. Kung minsan dito guys, napakahaba ng pila. Maraming mga cashier dito guys. Pero lahat talaga yan napakahaba ng pila. Ang hirap dito mag ang hirap dito maggrocery pagka nagpang-abot kayo dito ng mga uh, may sari-sari store. At siya nga pala guys, hanggang dito na lang aking video guys. Medyo mahaba na aking video. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys.